Mga kapatid, welcome back muli sa ating channel na kung saan ay meron akong announcements para sa inyong lahat. Lalong-lalo na po dito sa ating mga kapatid sa pananampalataya at the same time sa mga nag-subscribe na gustong mag-aral po ng salita ng Diyos. Nang sa ganoon ay lumago tayo sa ating pananampalataya at pagkakilala sa Diyos. Ano po, makapaglingkod tayo ng tama. Baka naman po ang ating paglilingkod ay mali na kasi hindi na sa paraan ni Kristo ang itinuturo. Kaya po magkakaroon tayo ngayon ng live streaming. So ito yung ating gagawin ngayon na kung saan ay makapagtanong tayo. Kaya nga live, ibig sabihin kahit malayo tayo sa isa't isa, halimbawa nasa Europe ako, nasa Pilipinas kayo, so makakapag-connecta rin pa rin tayo, no? So iseset natin yung time, yung date, no? Para magkaroon tayo ng tamang connection sa isa't isa. Kahit malayo ho tayo, magkakaroon pa rin tayo ng pag-uusap kahit sa iba't ibang lugar, ano? Kasi nga po, malalayo tayo. Hindi katulad nung dati na kung saan sa isang lugar lang tayo pumopokus kung sino yung lang pwedeng maabot. Di ba? So dito sa ating platform, nasa social media na tayo, gumagamit na tayo ng technology para makarating yung mensahe ng Diyos sa bawat isa. Kahit sa ang sulok ng mundo, kahit nasa Japan ka, nasa Saudi Arabia ka, di ba? Nasa Europe ka o nasa Pilipinas, magkakaisa tayo sa pamagitan ng ganitong technology. Ano po? Kaya itong live streaming natin, pwede ho kayong magtanong, pwede tayo mag-usap, pwede tayo magkaroon ng talakayan sa mga bagay na gusto nating pag-usapan at malaman natin yung mga malalalim na pag-aaral sa salita ng Diyos. Ano ho? So gagamit po tayo ng Google Meet. Ang gagawin lang po ninyo, mag-download lang po kayo ng Google Meet. Yun lang po. Isesend ko po yung code o yung link, i-click lang ninyo. Pasok na po kayo doon sa, kung naka-schedule tayo, no? Doon lang po kayo makakapasok. Hindi anytime kung saan lang tayo, no? Kundi i-schedule natin yon kung saan ay pwede tayo magkaroon ng communication. So hanggat hindi naka-open ang ating main, so hindi kayo makaka-connect. Tandaan po ninyo, no? Kapag ito po ay naka-ready na, naka-set up na, mag-abang na po kayo sa live streaming. Doon ko po isesend yung code o link, i-click lang ninyo, automatic po yun na papasok kayo sa aking Google Meet. It's either na pwede kayong i-admit ko o hindi. Kasi nasa akin po yung control. Ano po? So yun ang ating gagawin. Kung gusto po ninyong makapagtanong, gusto ninyong malaman ang mga bagay patungkol sa kasulatan, mag-aralan tayo sa banal na kasulatan. So malinaw po ba? At ngayon, bago tayo magpatuloy kasi yan po ay aral at turo ng Panginoon.
Kaya nga sinasabi dito, no, kung ating titingnan to, basahin po natin dito sa Hebreo 10:25 na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na malapit na ang araw. Kaya ito, ano ho, napansin natin dito, no, na kailangan huwag nating pabayaan. Kaya nga po, kaya tayo magkakaroon ng ganitong pag-aaral sa pagla-live streaming, ano, makakabuti ba ito sa atin o makakatulong ba o hindi? Mag-comment nga kayo kung gusto niyo ng ganitong panibagong pag-aaral. Hindi lang nakikinig kayo, mas maganda rin po nagtatanong tayo, di ba? Ako rin po, magtatanong sa inyo. At the same time, magtanong din kayo sa akin. Nang sa ganun, yung nalalaman ninyo at nalalaman ko, ating hahanapin sa kasulatan kung ito'y magtutugma o hindi aral ba ni Kristo na kung saan yun ang iyong sinusunod. Di ba? Marami ngayon na kung saan ay sinusunod yung mga aral na hindi pala aral ni Kristo. O di ba't malinaw yun? Kailangan natin masunod yung mga aral at turo ni Kristo. So malinaw po ba? O balikan natin itong talatang ito. Kaya nga po, inaanyayahan ko kayo na tayo po'y mag-aralan, ano, sa isa't isa. Pag sinabi mag-aralan, ay wala doong mataas. Wala doong tinatawag na, oh, pastor ka, oh, magaling siya. Walang pagalingan dito. Dito sinasabi natin, mag-aaralan tayo. Di ba? Basahin natin sa ibang salin. Tingnan natin naman sa ibang salin. Anong sabi po dito? No? Sa Tagalog ho. Huwag nating pabayaan ang mga pagtitipon natin gaya ng nakaugalian ng ilan. Sa halip, palakasin natin ang loob ng bawat isa, lalo na ngayong nalalapit na ang huling araw. So, hindi pa naman huling araw, ano, nalalapit pa lang. Kaya yung iba, di ba, nagsasabi, malapit na ang huling araw. Magsisi na kayo. Eh, paano magsisisi? Hindi alam ang kung paano magsisi. Kaya yan ang ating mga aaralin. Nang sa ganon, dumating man yung huling araw, kasi sinabi ditong huling araw, ito po yung pagsapit po ng 7 taong kapighatian. At doon sa 7 taong kapighatian, mararanasan ng tao, kasi nahahati yan sa dalawa. May 3.5 years at yung natitirang 3.5 years. Doon sa unang 3.5 years, yun na ang pinakahuling pangangaral ng mga ebanghelyo. Ano, yung mga ngaral ng ebanghelyo, yun ang kahulihulihan. Ipapangaral ito sa buong mundo. Doon po darating yung katapusan. So yung katapusan na yun, natitirang 3.5 years, doon wala nang mangangaral.
Wala nang ebanghelyong maririnig. Kasi doon alpas si Satanas. Ang gagawin na lang po doon sa mga taong hindi sumampalataya, hindi sumunod kay Kristo, madadaya sila. Pero kung nakapakinig sila at hindi pa rin sumampalataya, ano nga mangyayari sa kanila? Eh magtiis sila hanggang wakas. Pero matitiis ba nila yon? Kasi nga po, puro pandaraya at pang loloko ni Satanas ang mangyayari sa panahon na yan. Nakita ba ninyo? Kaya bago ho sumapit ang huling araw, mag-aral na tayo. Nang hindi tayo madamay sa kasamaan ng mundo. So yung relihiyon na sinasabi dito, no, pag-aaral ng kabanalan, pag-aaral ng maging mabuti, pag-aaral na maging yung kalinisan. Kaya may tatlong K tayong napag-aralan, di ba, sa salitang relihiyon, kabanalan, kalinisan, at kabutihan. So yung tatlong bagay niyo, huwag niyong kalilimutan. At yan ang inaaral natin sa panahon natin ngayon. Ano ho? So sana po ay kung loloobin, kasi nga po may trabaho lang tayo bukas, kung loloobin na sana mag-start na sana tayo bukas. So dito sa Europe, hindi po pwedeng tatamad-tamad ka. Wala kang kikitain. Ano ho? Mas maganda kung may sumusuporta sa akin, pero wala naman po. Kailangan ko rin ho magtrabaho nang sa ganun ay masuportahan ko ang pamilya ko, sarili ko. Nang sa ganun may makain naman ako at mabuhay sa mundong ito. No? Kaya ito ang ating gagawin kung loloobin ng Panginoon. Sana makapag-start tayo bukas kahit kasi dito ang ating streaming ay 30 to 1 hour lang po. No? Mag-usap lang tayo at magkwentuhan. At kung gagawin natin ito araw-araw, mas mabuti at madadagdagan ng ating kaalaman sa salita ng Diyos. Ano? Kasi kailangan natin ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa salita ng Diyos. So, yun na lang po mga kapatid, ano? Sana, I hope, manalangin tayo na matuloy na ito, ano, itong live streaming. At alam ko po, nabitin tayo kanina, kaya ito ho, uumpisa na ho natin na makapagpatuloy sa ganitong pag-aaral po ng salita ng Diyos. At gagamit po tayo ng ganitong platform, gagamit tayo ng technology para makarating sa iba't ibang lugar. Ano? Na para bang yung hindi tayo katulad ni Brother Eli na magaling sa mga debate. No? Hindi tayo ganon. Bagamat ginagawa din nila yung mga pangangaral sa iba't ibang lugar sa pamamagitan ng technology, so gagamit din tayo ng ganon para makaabot sa kanila. Pero hindi tayo katulad ng ibang mga debatista na magagaling sa ganyang bagay. Sobrang galing sa mundong ito. Iba yung karunungan ng mundong ito, iba yung karunungan nagmumula sa Diyos. Okay? So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Sana Magsumama ka sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Kung bago ka pa lang, mag-subscribe ka sa ating channel at i-like mo na rin ang video ito. See you next video at see you din po sa ating live streaming kung loloobin po ng Panginoon na araw-arawin natin ito. Ano? So salamat pong muli. Ito po inyong lingkod. To God be the glory. Amen.